So hello guys, mahilig din ba kayo sa corned beef? Yan, pang-ulam, pang-pulutan, o minsan pang-palaman pa nga sa pandesal sa umaga, di ba? So kaya ngayon guys, i-level up natin yung corned beef na lulutuin natin. So ngayon, naglagay lang tayo ng 2 hanggang 3 kutsarang mantika. Tapos magisa lang tayo ng sibuyas at bawang. So gisahin lang natin siya hanggang sa medyo matoasted yung bawang. Tapos ilagay na natin yung hiniwa nating patatas. Ayan. So igisa lang natin yan siya hanggang sa medyo malambot. So mas gusto ko dito yung medyo tostado ng konti yung patatas. Ayan, tapos na toasted na rin yung garlic natin. So mas masarap yan. Tapos naglagay tayo ng konting tubig para hindi naman siya sobrang dry. Ayan, pagkatapos yan, ilalagay na natin yung corned beef. So ano bang brand ng corned beef yung paborito nyo? Comment nyo naman sa baba guys. Ayan, tapos halu-haluin lang natin. Tapos siguro mga 1 hanggang 2 minuto na hinalo ko at pinakuluan ito. Pagkatapos niyan guys, maglagay tayo ng space sa gitna, 'di ba? So mas masarap yan kasi lalagyan natin ng itlog. Ayan, para mas mag-level up pa, maglalagay na rin tayo ng cheese. Ayan. O, 'di ba? Nag-level up na yung iyong pang breakfast. So kaya guys, kung nagustuhan nyo rin to, i-try nyo na. Panalong panalo to sa mainit na kanin. Salamat!